Key player ng Warriors magbabalik kontra sa Bucks. At Jimmy Butler pinagsabihan si Buddy Hield. Pero bago yan, patuloy ang magandang ipinapakita ng Golden State Warriors matapos manalo sa labing dalawa sa kanilang huling labing limang laro, dahilan upang umangat ang kanilang record sa thirty-nine to twenty-nine ngayong season. Ngunit sa kabila ng tagumpay, hindi pa rin nila naipapakita ang kanilang kumpletong lakas sa loob ng court. Matapos ang thirty-one game absence, nakabalik na sa lineup si Jonathan Kuminga noong nakaraang linggo. Gayunpaman, hindi pa rin kumpleto ang lineup ng Warriors dahil sa pagkawala ng second year guard na si Brandin Podziemski na hindi nakapaglaro sa huling limang laban dahil sa bilateral low back strain. Ngunit may magandang balita para sa Dub Nation, malapit nang bumalik si Podziemski. Sa unang pagkakataon mula nang magtamo ng injury, na-upgrade na ang kanyang status sa questionable para sa laban ng Warriors kontra Milwaukee Bucks sa Martes. Ang twenty-two anyos na guard ay may average na ten point one points, four point nine rebounds at three point four assists kada laro ngayong season. Kasunod ng kanyang impressive all-rookie first team performance noong nakaraang taon, dahil wala si Steph Curry sa lineup sa laban kontra Bucks, malaki ang maitutulong ni Podziemski kung makakabalik na siya sa aksyon. Ayon kay Warriors head coach Steve Kerr, matagal na nilang tinatarget ang pagbabalik ni Podziemski sa Martes. Maganda ang kanyang kondisyon. Ang target namin ay Martes at sana maging handa na siya para sa laban, ani Kerr. Hindi namin siya ipapasok sa larong ito dahil tatlong laro sa apat na gabi ang schedule namin. Mas mainam na ihanda siya sa back-to-back games. Bagamat hindi pa rin kumpleto ang lineup ng Warriors laban sa Bucks, ang muling pagbabalik ni Brandin Podziemski ay isang hakbang palapit sa kanilang pagiging full strength ngayong crucial stretch ng season. Samantala sa sumunod na balita, matapos ang nakakainis na gabi para sa Golden State Warriors, matapos silang maibao ng twelve points sa halftime laban sa kulang-kulang na Denver Nuggets, sa kabila ng kawalan ni Nikola Jokic at Jamal Murray, tila hindi nagkaroon ng urgency ang Warriors, dahilan upang lalo pang lumalim ang kanilang problema. Ayon kay Marcus Thompson, isa sa mga halatang nagpakita ng pagkadismaya ay si Jimmy Butler na hindi natuwa sa pagiging hesitant ni Buddy Hield sa pagbitaw ng tira. Matapos ang third quarter, halatang frustrated si Jimmy kay Buddy dahil hindi ito nagpapakawala ng tira. Butler mismo ang sumubok ng buzzer-beating three ngunit sumablay. Si Hield naman zero for three mula sa field at tila hindi ramdam ang laro ayon kay Thompson. Napansin ng ilang fans ang animated na pag-uusap nila Butler at Hield sa gilid na tila pinapakalma ni Jonathan Kuminga para maiwasan ang mas malalang tensyon. Kilala si Butler na hindi basta-basta tumatanggap ng lapses, lalo na kung may tsansa pang manalo. Pero kung tatanungin mo ang Dub Nation, hindi sina Butler, Hield or Kuminga ang may kasalanan. Pero sa karamihan ng fan, si Stephen Curry ang tunay na dapat sisihin sa kabiguan ng Warriors.